Hi guys! So dito tayo ngayon. Um, yeah. Finally, nakauwi rin tayo kasi na, uh, kailangan ko rin umuwi sa bahay kasi yung papa ko ay nagkasakit at um, very stressed na naman ako ngayon kasi nga si papa, pag si papa kasi sakit si papa ay um, stress ako pag nagkasakit siya. So ngayon, uh, dahil dahil um, bukas ay mag-ano kami ni Papa magpa-check up. So ngayon, um, may isda kami doon sa bahay at lagyan ko ng malunggay na napakaraming malunggay sa kapitbahay namin. Ang ano lang ako, pag nakaw lang ako ng malunggay dito.
What's uy?
Dito lang tayo, dito lang, dito lang malapit sa bahay ko. So, tingin doon, tingin dito, baka may baka may ano, may magnakaw. May magnakaw. May mga, may mga, may, may ano to yung may-ari ng, ng, yung, yung gulay, malunggay lang naman kukunin ko. Ang dami mga sasakyan, sasakyan, what? Ang dami sasakyan. Ang dami dito, kabila dito, dami. Ang dami sasakyan talaga. So, ano kunin natin? Ano, ano lang siya, ano lang siya, balihon, no?
Mm.
Ano lang buwa? What? Ako ba yung ano, bro? Ano? Inano ko talaga siya, binali, di ba? So, ay, ano kasi dapat ganunin na lang siya kasi dapat kailangan tanggalin din siya. Kunti lang naman to guys. Ito lang. Okay na. Ito lang, ito lang naman, ito lang. Tara na. Ay, ito. Ay, may isa pa. Parang may isa pa. Dito nga tayo. Magna magnakaw pa tayo. Dito na yung magnanakaw na naghanap ng saan pa mga manakawan. Yung hanin natin yung kawas ko. Hindi rin hanin. Kita ta ba? Yung mga inalalagay, wala ko sa palaya, lamin man na siya. Muna gusto na mo na mga nara oh. Lagyan ng itlog.
Ay, ano siya, wa? Bag itlog. Kami. Kami si Boy, lalapit makalapit sa pagkaon. Isa lang naman ito.
Nanang tagiya.
Wagak dito tayo.
Kani oh.
Ayan guys, ito yung ulam namin today, namin ni Papa. At magluluto ako ng gulay para sa amin. Kasi dalawa lang, lang kami dito sa bahay. So ito yung unang yung ingredients ko. May isda kasi kami sa bahay, sa ref. So ito yung ilalagay namin at lagyan namin ng malunggay.
Tulangging. Tony Langging.
Tapos kumulo na po siya. Mm. So ayun na guys. Kakain muna kami guys. So baga kami kumain ngayon. Kasi um, kami lang kasi ang tao sa bahay. Si mama kasi umalis sa bukid. At ngayon nga, at ngayon,
Ano?
may kwento ako sa inyo.
Hmm. Ah, betul bang isda.
Yun palang sinasabi na ano, na Pa-Bahay ni Yaya Hanna ay cancel na lang pala yun kasi hindi naman pumayag yung kanyang um, amo.
Dito. Man, kasi iya na tabangan na tuan.
Hindi pumayag yung kanyang amo kasi nga hindi hindi siya nagsasabi doon. Siguro may kasalanan siya. Kaya pala sabi niya sa akin nung ano, sabi ko sa kanya, magpaalam ka na kasi para para ma, ma, mapuntahan namin. Ngayon, hindi pala niya, hindi pala niya sinasabi nga, oo, punta ka dito, pero, pero wala siyang proof na nagsasabi na siya, pero nagpaalam siya doon sa kapatid, ay doon sa asawa ng amo niya. Doon sa paalam.
Patay yan yun.
Eh, hindi naman, hindi naman, hindi naman yung lupa sa kanyang, sa lalaki, lupa naman yun sa babae.
Nah, well, man niapon tawin. Na Joy. Na Joy. Wah.
Ano na kong kaunay?
Sabaw uyong na ba kamunggay.
Ayan.
Na Jay.
Kaya hindi matutuloy yung ano, yung house ano ni Ans- ni Yaya Hanna, yung kanyang house renovation or house kasi gusto na sponsor is lupa daw niya, sarili daw niyang lupa dapat ang patayuan kasi kagaya ngayon wala siyang wala siyang permanent na bahay at saka makikibay lang siya doon sa kanyang amo at ngayon hindi, siya, hindi pala sila okay ng kanyang amo. Hindi, hindi siya nag-uusap at hindi hindi rin siya nakapag hindi rin siya makapagsabi na ganito ganyan ganyan, magpapaalam siya. So walang kasiguraduhan at sabi naman din niya sa akin, sabi niya, wag na lang kaya, sabi niya sa akin, wag na lang, wag na lang yung, sabi niya sa akin, wag na lang yung, okay na, wag na lang tayong magpabahay yung kasi uh, may may matutulugan pa naman ako, ganito, ganito, ganyan. Um, pwede naman na yun na lang ibigay mo sa akin is ano na lang, um, bigas at saka pagkain. Yun lang sabi niya sa akin. Sabi ko, ay hindi ko alam yung mga ganyan kasi um, depende sa depende kay ate na ano, sabi kasi kay may ano kasi sabi kay bawal ang bata.
Hawa dia ba? Hawa dia. Dito ka.
Bawal ang bata gid ko. So ngayon, sabi niya sa akin na ano, tagilid ka diyan lang ka. Um. So ngayon, so ngayon sabi niya sa akin na hindi okay lang daw siya na gano'n lang daw yung bahay niya. Tapos sinabi ko sa kasi sabi ko sa kay ate na um, parang hindi naman ano si Yaya, parang hindi naman gusto si Yaya or excited si Yaya na pabahayan natin. Kasi ilang ulit ko na sinasabi sa kanya na magpaalam siya doon sa kanyang sa kanyang amo, hindi niya kayang magpaalam kasi nahiya daw siya. So sabi ko, ah siguro ko siguro kung nahiya siya, may kasalanan siya na hindi hindi, hindi sang-ayon yung kanyang amo. Tapos ngayon, sabi ko, sabi niya sa akin, wag na lang daw. Di, sabi ko, okay, wag na lang kung yan ang gusto mo.
Uta to.
Tapos, sabi ng, ng sponsor, sabi niya, wag na lang yung, okay lang yung kung wala, kung ayaw niya. Excuse me, basta, basta importante, ang gusto ko lang ay mabahay. Mag-renovate ng bahay niya at saka makatayo ng sarili niyang bahay. Kasi sobrang naawa talaga ako sa kanya. Tapos sabi ko, oo nga ate, kasi useless din naman yung effort natin. Kasi magbabayad ka pa kay sa panday, dalawang panday ang request ni ate ng sponsor. Tapos, um, mga materialis pa para may matayuan talaga siya. Si Yaya Hanna. Tapos ngayon, yung mga stepsister niya at stepbrother niya ay nag nag-comment doon sa kanya sa post ko doon sa about sa mga gamit At yun ay nag, nag-comment doon na hindi daw totoo yung mga sinasabi ni Yaya Hanna. Tapos gusto daw nila na kausapin si Yaya Hanna at kausapin daw ako through video. Pumapayag naman ako pag ano, pag gusto nila mag ano, para mailabas lang daw nila yung mga gusto nilang sabihin kasi iwan ko pa sa kanila ang ano nila, iwan ko kung ano bang talagang totoo.
Dili mo pa.
Mm, kasi hindi naman ako palagi doon. Basta yun lang yun, ang um, hindi matuloy yung renovation at uh, pabahay serye para kay Yaya Hanna kasi si Yaya mismo din, si Yaya Hanna din mismo ang ayaw.
Ingnan na mas dungalan dani ra ka.
At um, ayaw niya mag-effort kasi gusto niya ako magpaalam. Eh bakit ako magpapaalam na sabi ko sa kanya, ikaw muna magpaalam, Yaya, kasi um, dyan ka nakatira, hindi naman ako dyan nakatira. So dapat ikaw muna magpaalam bago ako. Kasi bago ako gagawa kami ng action, um, dapat nagka, nakapagpaalam ka na. Baka magulat yung may-ari dyan na nandun kami ni Papa, nagtingin ng bahay na magka, uh, mga nag, tumitingin sa, sa bahay mo na tinitirhan mo para um, ilista namin yung mga kailangan sa renovation mo. Baka magulat siya at baka sabihin niya sa amin na baka mag-away lang din ang mga side doon. So, dapat ikaw muna ang magpapaalam. So, ayaw naman niya, ayaw niya mag-effort talaga. Sabi niya, wag na lang kasi ang doon ako nainis sa kanya, sabi niya sa akin, wag na lang kasi puro lang naman tayo, puro lang naman tayo nag puro lang daw kami nagsisinungaling. Sabi ko, ha? Yaya Hanna ka ng totoo yung ano mo, yung papatay yung bahay sa'yo. Kung nagsisinungaling, kung nagsisinungaling ka sa mga sinasabi ko sa'yo, di, wala na akong, labas na ako doon. Basta, ang totoo, bahayan ka talaga. Sabi niya, oo nga, pero nahiya kasi ako, sabi niya sa, sa akin. So iniisip ko, ah, siguro may, may kasalanan to. Bahala na siya. Basta yun lang yun guys ha. So, um, yun lang yung sinabi ko. Um, cancel yung pabahay ni Yaya Hanna kasi siya yung ayaw. Siya yung, siya yung ayaw. Sabi ko sa kanya, ah, bala ka eh, basta sinabihan na kita na ganito, ganyan, ganyan. <clears throat> So, wala akong magawa. Siguro, iniisip niya siguro na siya yung hahawak ng pera. Uh, siya yung bibili kasi siya naman yung bahay naman niya yung i-renovate. Yun siguro naiisip niya. Yun siguro na parang ayaw na lang siguro niya magpabahay kasi gusto din niya na siya yung siya yung hawak ng ng bahay. Which is, sabi naman ni ate, kaya nga, kaya nga sabi, sabi ni ate, kaya nga nagpabahay, magpapabahay ako sa kanya kasi kagaya kay bahay ni Ate Julie kasi um, naawa ako through sa'yo yung. So may mga resibo naman na ipa, ipapa, napakita mo kasi alam ko naman honest ka sa akin kasi matagal kami nag matagal na kami nag-uusap ng sponsor, sabi ko sa sabi niya sa akin. At um, nakita naman niya sa kay Tita Bot nga, yung kay Tita Bot nga anak ganyan. So ang iniisip lang niya kasi is gusto niya na siya yung siya yung siya yung ano ba, siya yung hahawak ng pera, siya yung mamimili ng mga materyales. Eh paano paano ko siya iba-vlog? Paano makita ng mga sponsor yun, no? 'Di ba? So dapat Dapat, pi, dapat, wag ganon. Sabi ko, ah, bala ka na ansing. Kaya yun, sabi ni ate nga, wag na lang yun kasi parang iniisip niya na niloloko natin siya, ganito, ganyan. So, yun, wag na lang daw. Kaya, yun lang. Thank you, Yaya Hanna. Kain tayo. Hmm.
Buang na siya.
Ha?
Buang siya.
Basta cancel yung trabaho.
Ngayon, ngayon siya magsugot.
Kasi ang effort ko, effort ni, ng ni Papa, ma, si Papa kasi magtatrabaho. Effort ng mag-i-sponsor, ma-useless lang din kasi siya mismo hindi nag-i-effort.